Ako rin ako yung gawas oh. Wala man na maayo na gani. Pero mas gipalabi nako ang tao kaysa sa akong sarili. Wala akong giingon. Ipayo na ko niya kung kaniyo. <laughs> Tanawa ko niyo. Tanawa oh. Oh. Ipayo. <laughs> Tanawa ko niya kung C R oh. C R ko rin ako yung gawas oh. Wala man na maayo na gani oh. Natanggal na lang na rin. Sisusulo si Lebron niya. Di ba tagapaayo? Oh. Kaya giuna pila ko'y gastuso na na. Giuna pa na ko ning para sa mga tao. Mo na eh. Ang kabalo kayo sa pinakabatian ng politika? Ang imong amigo, bisag imong pamilya, traidoron ka. Mao nagabati ni politika. Manarbaho kag tarong. Mahimo kang dautan. Nahimong limpyo tong mga panuway sa gobyerno. Muna, magserbisyo kag tarong. Dautan ka. Kaya nga naman, doon na may mga ah, tabaghak o kawatan sa gobyerno nga posible maguba ang ilahang pangwarta. Muna, kung ako'y pa desisyon nun, na ako pamilya, lami kay mundang yus politika. Wala man tayo na, nagpaka-superman, nagkapakabayani dire. Luoy lang yun ang tao. Way mo tingog na, ko'y mga gamay bata, diri ko tanatawa ning Digos. Kinsa may mo proteksyon? Wala. Sus, na, layo na kay ta, sultian ta mo. Layo na kay ta. Kana ilang mo si lisod pa magkaog man ni. Moingon sila nga bugiro kay si Kapitan Bukol. Yes! Kung kana lang man ang inyong ikuan, perte kalayo ng abilidara. Moingon mong mas bright mo nako, mas bright mo nako kaysa sa kuha, gumikan sa inyong mga nahuman. Yes! Pero wa mo kabalo unsay sitwasyon sa ubos ug unsay hinganlan sa tao. Dili kay ang iyong hibalan, ang, ang hinganlan lang sa inyong kaugalingong bulsa. Ana ra ba na? Kay kung ako'y pabuton, kalamira, kabalok na negosyo mo pamilya. Na, na mi, na sus, putay na daga, kabalo ko mangwarta. Kana lang kong ipangtabang sa mga tao, personal ko na kuna. Balag ginagmay. Pero di po kakuan si Balangingi ato, bisig ka one port, di po kahatag si Balangingi ato. Kana akong ipangtabang, sus, yung tao si Balangingi. Di po naka, kaya singko mil na akong bulan Balangingi. Pero isa kaadlaw ra na ko nang ihatag ba, pas na igrasya dere. Kulang pa na. Hmm. Eh, sugot ro, tanawa ko niyo. Kita mo na. Kita mo na akong C R. Tanawa oh, kasimple na akong C R oh.
Kana. Kung isa ka adlaw na kong itabang sa mga tao sa akong pangita, putang ina, labaw pag tiles na. Gwapo na kinang siyara, pero mas gipalabi na ko ang tao kaysa sa akong sarili. Hmm. Ako mga anak, magpidikab ra mga nina ako mga anak. Oo, ganina, nabtan rin sa mga tao, nabot akong anak na rin ni Soroy. Kung saray sakyan, kung kana akong ipangtigom na kwarta gipanghatag sa mga tao, o na makaingon ko, di na jud di maayo kay dali ra ko makuan sa mga tao. Akong anak magpidikab lang, gikan usay hatod, usay magpidikab ra jud na sila pauli. May man imong anak balangingi. Kana yung anak yor. Kana akong mga anak, gitrain ako. Unsay naa sa uban, ibati na ko sila. Total, ingani, ipakita na ko ang unsay realidad sa mundo. Mudagan dire. Buto, pwede man ako na sila palitan og sakyanan, kani gipangtigom na ko. Oh. Pero unsa ako mga anak, magpidikab lang ako mga anak pauli. Usay magsakyanan, pero galabi yung magpidikab. Oh. Mao na wa masabta ninyo, yor. Langingi, kaning media. Kanang gipangtabang nako sa tao, pwede ko na tagsaan ang mga Pwede ko na tagsaan ako mga.